Hello! Kumusta? Alam mo ba, may isang Pilipino ang matapang na pumunit ng watawat ng Amerika sa gitna ng entablado. Sino siya? Siya ay walang iba kung hindi si Aurelio Tolentino. Ipinanganak si Aurelio V. Tolentino noong Oktubre thirteen, eighteen sixty-seven sa Guagua, Pampanga. Minana niya ang talento sa kanyang ama, si Leonardo Tolentino, isang mandudula at direktor ng komedya. Nag-aral siya sa Colegio de San Juan de Letran at Unibersidad ng Santo Tomas. Bagamat Kapampangan, sumulat siya ng makabayang akda sa Tagalog at Espanyol. Samantala, personal niyang nakilala si Andres Bonifacio at sumali sa Himagsikan ng eighteen ninety-six. Dahil sa kanyang pagsusulat, paulit-ulit siyang nabilanggo. Nakipagtulungan din siya kay Artemio Ricarte sa mga propaganda laban sa Amerikano. Noong nineteen oh three, itinanghal ang kanyang dula na Kahapon, Ngayon at Bukas sa Teatro Libertad. Si Aurelio mismo ang pumunit ng watawat ng Amerika sa entablado. Dahil dito, nakulong siya mula nineteen oh three hanggang nineteen twelve. Pagkalaya niya, sumulat siya ng dulang Ang Bagong Kristo tungkol sa pakikibaka ng manggagawa. Samantala, nagtatag din siya ng paaralan, ang El Parnaso Filipino, para sa wika at panitikang Tagalog. Pumanaw siya noong Hulyo five, nineteen fifteen, ngunit ang kanyang alaala ay nananatiling buhay. Kung ikaw ang nasa panahon ni Aurelio Tolentino, kaya mo rin bang magsalita at kumilos para sa bayan?